Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay December 5. Bago po tayo magsimula, gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo na kahit medyo naglaylo tayo at hindi nyo po ako napapanood sa YouTube, ay nandyan pa rin po kayo para sumuporta sa ating YouTube channel. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. So ito po, magsimula na po tayo. Ano pong date ngayon? Ngayon po ay December 5. May isa pa akong tanong sa inyo. Sa mga, alam ko naman na lahat tayo ay nanonood ng EAT. Ang iba sa atin ay hindi araw-araw, ang iba sa atin ay araw-araw nakakapanood ng EAT, di ba? Diyan sa TV5. Ano ang madalas nilang sinasabi yung after kada segment nila, di ba? Alam nyo. <laughs> So, ito sabihin ko na. <laughs> Lagi nilang madalas na sinasabi kasi napapansin ko ito eh, magbabalik ang TV5 or magbabalik ang Sugod Bahay, 'di ba? May ganyan sila. Pero madalas, or sasabihin nila magbabalik ang TVJ. Pero ang madalas na sinasabi nila ay magbabalik ang TV5. 'Di ba? Bakit? Bakit kanyo? Kasi ngayon ay December 5. At ngayon December 5, naglabas ang IPO Philippines ng cancellation. 'Di ba? So ito, kinansela ngayong araw na to, kinansela na ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark registration ng TAPE Incorporated sa pangalang Eat Bulaga at EB. Ngayong araw na yan, December 5, 'di ba? So ito, basahin natin ang balita ng 1PH. Sabay-sabay po nating basahin. Kinansela na ng Intellectual Property Office of the Philippines or IPO Philippines ang trademark registration ng Television and Production Exponents Incorporated or TAPE Incorporated sa pangalang Eat Bulaga at EB. Ayon sa IPO Philippines, hindi napatunayang ng TAPE kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga mark. Samantala, nakapaglabas ng testimonya at eksplanasyon ang mga petitioner na sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga kaya sa kanila pumabor ang desisyon. The petitioners proved that it is the originator, the owner of the contested Eat Bulaga mark. Petitioners' explanation or story on how initially the idea of the Eat Bulaga mark came about did seem believable and credible ayon sa desisyon ng IPO Philippines. So, eto na, palakpakan natin ng IPO Philippines. Kasi talagang tinimbang nila na kung kanino ba talaga ang pangalang Eat Bulaga, kung kanino pa talaga ang trademark na Eat Bulaga. So, Tinimbang talaga ng IPO Philippines, di ba? Kung matatandaan natin, palakpakan muna natin ng IPO Philippines. Thank you, thank you sa inyo, di ba? Sa pagkansela ninyo sa trademark ng TAPE Incorporated para gamitin ang Eat Bulaga. Palakpakan natin IPO Philippines. So, ito na. Kung natatandaan natin, guys, di ba? Nung nakaraan, nung ano kasi, nag-expired kasi yung Eat Bulaga nung 2011. Natatandaan nyo yan, di ba? Na ano natin yan, na-vlog na rin natin yan. So, ngayon, ang TAPE Incorporated, nitong nakaraang taon, nag-ano sila, niregister nila ulit, niregister nila yung pangalang Eat Bulaga na under ng TAPE Incorporated. So, ginrant yun ng IPO Philippines. Pinayagan nila, so pwede nilang gamitin ulit for another 10 years. Tapos, eto nga, December 5, biglang kinancel ng IPO Philippines. So, palakpakan natin. <laughs> Ang galing na IPO Philippines, di ba? Kumbaga, pinakilig lang ng IPO Philippines ang TAPE Incorporated. Di ba? Pinakilig lang, pinasaya lang ng konting panahon, di ba? Binawi rin nila. Kumbaga, kinancel din nila ang registration ng TAPE Incorporated para magamit ang trademark na Eat Bulaga. 'Di ba? So, ayun. 'Di ba? Kasi naman, guys, ako para sa akin, ang masasabi ko dyan. Actually, hindi ko masasabi yan. Batiin natin si Mayor Bullet Jalosjos. Sa kanya naman lahat nagsimula ito eh. Sa kanya tayo humuhugot. Ako, yung mga vlog ko, palaging sa kanya lang ang hugot. 'Di ba kung matatandaan natin yung interview niya kay Nanay Cristy Fermin, 'di ba? Na-vlog din natin dito yan. Anong sabi ni Mayor Bullet Jalosjos? TVJ is Eat Bulaga. Eat Bulaga is TVJ. Hindi pwede maghiwalay yan kahit anong gawin natin. O, 'di ba? So, ayan na, nangyari na talaga na hindi talaga maaaring maghiwalay ang pangalang Eat Bulaga, Eat Bulaga at TVJ. Tas Eat Bulaga, TVJ at Bulaga, talaga hindi pwede maghiwalay yan. Alam nyo kung bakit? Kasi nga, 'di ba, uulitin natin ulit, history na kasi yan. Ang Eat Bulaga, TVJ, history na talaga yan. Bata pa lang tayo, may Eat Bulaga na, 'di ba? Galing tayo sa eskwelahan, 'di ba? Ito ang senaryo ng mga batang 90s, 80s, kaway-kaway <laughs> dyan. Ito ang senaryo palagi. Pagkagaling na eskwelahan, uwi ng bahay, nakahain na ang tanghalian, tas nanonood ang mga nanay-tatay natin ng Eat Bulaga. 'Di ba? Yan ang senaryo palagi. Yan ang nakagisnan natin, kaya history na talaga yan. Ano na yan, kumbaga legacy na talaga yan. Hindi na yan mabubura sa isipan at puso ng mga mamamayan saang sulok man ng mundo, saang parte man ng mundo. Pag sinabi mong Eat Bulaga, TVJ yan. Pag sinabi mong TVJ, Eat Bulaga yan. Hindi lang yan basta-basta noontime show. Hindi lang yan basta-basta variety show. History yan. Legend yan. Legacy. <laughs> Parang ganyan lahat na lang. 'Diba?
Di po ba? Tama, uma-agree po ba kayo sa akin? <laughs> Di ba? Natutuwa lang ako. Kasi talagang umayon talaga ang IPO Philippines. Kahit ano, isipin na lang natin eh, wag na masyadong palalimin pa. Sabi dito, hindi na patunay ng TAPE kung paano nila nabuo ang Eat Bulaga Mark. Doon na lang eh, doon na lang tayo mag-explain. So, ang IPO Philippines, so syempre inisip nila, hindi naman, kumbaga naisip nila na hindi napatunayan ng TAPE na hindi sa kanila yung Eat Bulaga, 'di ba? Paano nila nabuo? Wala, kumbaga wala silang concrete na explanation kung paano nabuo ng TAPE Incorporated yung word na Eat Bulaga, yung trademark na yon. Doon na lang eh. Doon na lang tayo humugot eh. Tapos itong TVJ, lalo na si Boss Joey, may kinukwento siya, may sinasabi sila, may explanation sila kung paano nila nabuo yung pangalang trademark, ay yung trademark na Eat Bulaga. Ina-explain talaga nila, 'di ba? Pero itong TAPE Incorporated, wala silang ma-explain kung paano nila nabuo ang trademark na Eat Bulaga. Kumbaga, katotohanan, 'di ba? Kumbaga, alam mo sa sarili mo kung ano yung totoo at hindi. Kaya nga nagtataka nga ako dito sa TAPE Incorporated, alam naman nila na hindi talaga sa kanila ang trademark na Eat Bulaga, ay talaga pinaglalaban nila. Kumbaga, nag-ano sila ng oras nila, ng pagod nila, ng pera nila. Gusto pa nilang ipaglaban na kanila yon, na sila ang gagamit. Ang ginawa ng TVJ ngayon, dahil nga gumugulong, 'di ba? Nasa RTC yung kung sino talaga ang pwedeng gumamit ng trademark. So ginagalang ng TVJ yung batas na hindi muna nila gagamitin kasi nga pinag-aaralan ngayon, gumugulong na, nasa proseso na sila ngayon, 'di ba? Kumbaga, pinag-aaralan na kung kanino ba talaga. So ginagalang ng TVJ yung batas na hindi muna nila gagamitin. Pero itong TAPE Incorporated, hala, sige, gamit sila ng pangalang Eat Bulaga. 'Di ba? Kinuha pa yung mga kung ano-ano, kinuha pa yung mga social media account ng Eat Bulaga. So, sige lang. So, ang TVJ, baliwala lang sa kanila yun. Kasi, alam talaga ng TVJ na kanila kasi talaga yung trademark. Kumbaga, ano lang sila, relax lang sila, easy-easy lang sila, 'di ba? At ito pa pala, <laughs> speaking of easy, naalala ko lang. Kung natatandaan nyo guys, 'di ba medyo naglaylo ako sa YouTube. Ang dahilan ko kasi, bukod sa naging busy, maraming ginagawa, yun nga, medyo inuubo ko kung naano nyo yung boses ko, 'di ba? Medyo malat-malat ng konti. Tapos ubo-ubo, tapos nagpapalit ng weather. So, kumbaga yung boses ko hindi masyadong maganda. Bukod doon, medyo naglaylo din ang TVJ sa mga parinig, ganyan, lalo na si Boss Joey. Hindi na natin siya masyadong nariringgan ng mga pasaring, di ba? So, kumbaga naglaylo din sila. So, syempre, ako din, hindi ko na masabi wala akong may topic.
<laughs> Pero, 'di ba? Pero hindi na rin ako masyadong nag-iingay tungkol sa TVJ, 'di ba? Medyo naglaylo tayo. Pero tignan nyo naman ang balita, 'di ba? Tignan nyo naman ang balita natin ngayon, December 5. Kinansela na ng IPO Philippines ang trademark ng Eat Bulaga na ginagamit ng TAPE Incorporated. 'Di ba? Isang napakagandang balita para sa ating lahat. 'Di ba? So, ito pa. Bago ko rin makalimutan, itong sila Atasha. Sila Atasha at sila Ryzza Mae. Asa ko ba naisip yun? Ito. Naglabas sila ng kanilang mga IG story. Ayan o, 'di ba? So, kumbaga talagang legit na legit na talaga na pumanig na talaga ang IPO Philippines sa TVJ. So, isang magandang magandang balita po sa atin yan. 'Di ba guys? Nakakatuwa lang. Kung pwede nga lang mag-inom ngayon, iinom ako. <laughs> Kaso may pasok bukas. At saka narinig nyo naman yung boses ko, no? Hindi pa siya masyadong maganda. Siyempre, wag natin kalimutan magpasalamat sa Diyos dahil dininig na niya ang ating matagal ng kahilingan. At sa inyo guys, maraming maraming salamat sa inyo, sa aking mga supporters. Dahil nandyan pa rin kayo kahit medyo naglaylo ako, andyan pa rin kayo para sumuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo at sa ating mga ka-legit Dabarkads dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ako gagawa ng mga reaction vlogs tungkol sa TVJ. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Ang maipapayo ko lang dito sa TAPE Incorporated, total naman, eh, ang tawag dito, tumatakbo na yung programa nila. Smooth, 'di ba? At nakakatulong sila sa kapwa Pilipino, sa masang Pilipino. Eh, bakit hindi sila mag-isip na lang talaga ng pangalan na babagay sa programa nila, sa noontime show nila, 'di ba? Pag may bago silang pangalan, mawawalan sila ng ano, ng mga basher, wala na silang iniisip, 'di ba? Wala nang mga negative, 'di ba? Pagka may pangalan na silang bago. 'Di ba? Kumbaga, wala na silang ibang iniisip. Kumbaga, fresh. 'Di ba? Kung may bago silang pangalan, hindi nila alam, baka yung simpasya ng tao mapunta pa sa kanila. 'Di ba? Na talagang panonoodin sila. Kasi hindi nila inaaway yung TVJ. <laughs> Bata lang inaaway. 'Di ba? Kumbaga, ano, mabubuting loob sila, nagpakumbaba na sila, 'di ba, na wag na nilang gamitin yung pangalang Eat Bulaga kasi hindi naman talaga sa kanila yun. 'Di ba? Gawa sila ng bagong pangalan, tapos makikita talaga ng mga tao yung mga talent ng mga host nila dyan. Tsaka maganda naman yung takbo ng programa nila. 'Di ba? Yun nga lang, medyo yung views pa rin nila talaga ay mababa sa Sa kanilang mga social media accounts, talagang mababa talaga ang mga views nila, hindi talaga umaabot ng 2,000. Pero in fairness, ha, lumalagpas na sila ng 1,000. <laughs> Ano na, 1,001. Ano na, nagiging 1,090, mga ganyan na, 1,050, mga ganyan na yung mga viewers nila ngayon. Pero napakababa pa rin. 'Di ba? Kung magpakumbaba talaga sila, ay malamang marami silang viewers dyan. Ibigay na nila, magpakumbaba na sila, ibigay na nila yung trademark, yung pangalang Eat Bulaga sa tunay na nagmamay-ari nito, sa tunay na mga magulang nito, sa tunay na nag-alaga na umabot ng ganyang ilang dekada. 'Di ba? Ano nga, longest noontime running show. 'Di ba? Naibalik na nila sa tunay na nagmamay-ari, sa tunay na mga magulang, sa tunay na mga nag-alaga dito. 'Di ba? Tapos gumawa sila ng panibago. Total, alam, kumbaga, ang Tape Incorporated, malamang kumpiyansa naman sila sa kanilang mga host, 'di ba? Kasi kaya nga nila nilagay dyan yung mga host nila. Ibig sabihin, kumpiyansa sila dyan. O bakit hindi nila ibigay na lang ng bagong pangalan? 'Di ba? Total, ganun naman pala sila kakumpiyansa. Eh, di ituloy-tuloy na nila. 'Di ba? Para wala nang negative, wala nang ganyan, 'di ba? Kasi ang balita ko kasi may napanood ko yung ano, yung tawag dito, interview ni Attorney Buko na may chance pa na ang tawag dito, mag-apela ang Tape Incorporated. Tapos ang dami niya na pang in-explain kung saan-saan pa mapupunta. So napakahabang proseso pa. Tapos mahabang oras pa, mahabang panahon pa ang kakainin. Malamang maano pa, malaking budget pa ang kakainin, 'di ba? Bakit hindi na lang magpakumbaba ang Tape Incorporated at stop na, 'di ba? Ibigay na lang ng maluwalhati sa TVJ. 'Di ba? Kasi hindi natin alam, 'di ba? Total itong TVJ din naman, ilang taon na sila. 'Di ba? Ilang taon na sila, hindi na ba, bakit hindi ibigay na lang ng Tape Incorporated yung hinihiling ng TVJ, 'di ba? Actually, hindi naman hinihingi, hindi naman hiling pala eh. Sorry for the word, hindi. Ibigay ng kusa, 'di ba? Na wag na nilang gamitin, wag hindi pala ibigay. Wag na nilang gamitin, na gamitin na ng TVJ kasi sa kanila naman talaga yung word, yung trademark na Eat Bulaga. 'Di ba? Ganun na lang, pakumbaba na lang sila. Wag na nilang aksayin ba yung oras nila, yung pera nila, yung panahon nila para makipaglaban. Alam mo yun? Iisipin pa nila na ganito, ganyan, 'di ba? Yung hanapin ko yung ano, ipopost ko dyan sa link below, yung interview ni Attorney Buko. Ayoko explain dito kasi baka magkamali ako, alam niyo naman. <laughs> Hindi ako batas-batas na vlogger, 'di ba? Wala akong alam sa batas-batas na ganyan. So, ayun kay Attorney Buko. Ay, ang dami ko natutunan dun sa interview niyang yun.
'Di ba? Ipopost ko na lang yung link dyan sa baba. So, 'di ba? So, yun, Tape Incorporated, magpakumbaba na lang kayo. 'Di ba? So, as if naman na mapapanood nyo to. <laughs> Pero opinion nyo para sa akin, opinion ko lamang po, reaction. So, sana po, ibigay nyo na lang po or wag nyo na pong gamitin ang trademark na Eat Bulaga. At igalang ninyo ang, o diba, <laughs> sino na naman ako para magsabi, <laughs> magsalita ng ganito, diba? So, ayun. So, igalang na lang sana ng Tape Incorporated yung desisyon ng IPO Philippines na kanselado na ang kanilang registration para gamitin ang trademark ng Eat Bulaga. So, yun, malinaw po yun. So, yun nga, sinasabi nga ni Atty. Buko na pwedeng mag-apila ang kampo ng Tape Incorporated. Tapos, ang dami niya pang explanation tungkol doon. So, eto guys, bukas, 'di ba? Bukas, December 6. Exciting ito. Ano kaya? Ay, eto pa pala, bago makalimutan. Bukas din, may press con ang TVJ sa TV5 alas 10. Ayan, nakakatuwa, 'di ba? Nakaka-excite panoorin kaso nasa trabaho na tayo. <laughs> At nakaka-excite din bukas kung gagamitin na ba ng TVJ ang pangalang Eat Bulaga. Maririnig na ba natin magbabalik ang Eat Bulaga, 'di ba? Maririnig na ba natin bukas yan sa bibig ng TVJ at ng Legit Dabarkads? Or gagamitin pa rin ba ulit? Gagamitin pa rin ba yan ng Tape Incorporated? So, mangyayari dalawang Eat Bulaga, 'di ba? Napaka-interesting nito bukas. <laughs> Hindi ko alam kung mapapanood ko sila bukas or hindi kasi nga nasa trabaho tayo. <laughs> Kumakasingit, puslit. <laughs> 'Di ba? So, ayun. So, dito ko na lang tatapusin ang ating chikahan. So, muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. At itatry ko po, I'll do my best para mag-vlog tayo ulit. Mag-update ulit ako sa inyo kung ano mga kaganapan dito sa iba't ibang panig ng mundo. Wow, mundo! <laughs> So, ayun. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. Good night and God bless!